Magandang araw po, marami nagtanong sa amin pato, paano tayo nag-umpisa nitong pag-alaga ng mga manok. So ito, i-share natin sa inyo yung magiging paraan din natin. At paano tayo nakakatipid dito. So tulad ngayon, pakainan naman natin itong yellow corn. Ito naman mga pinapakain natin dito ay itong mga malalaking alaga. So actually, nung nag-umpisa kami dito, hindi lang kami, hindi lamang to ganito kadami agad. Ang ginawa natin, mga ilang piraso, mga limang piraso, ganyan. Pinaparami natin. Oh, halo-halo yan. Manok, kambing, ang bilis nilang nauubos. So ayan o, isa sa diskarte din, bago tayo mag-alaga, magtanim tayo. No, katulad dito, mais. Tapos pwede tayo magpakain sa kanila ng mga madre de agua, azola. O, marami tayong pwedeng itanim na ikapakain sa alaga para makales din tayo. Kasi pag ganito kadami na, tulad nito, yellow corn yan, maganda rin to, malakas mangitlog yung mga alaga natin. Pag ganito kadami, pagka puro bili, bibili na libaw, page yung papakain natin, grabe, sobrang laki ng gastos nun. Maliban na lang pag wala tayong free range area. O, pagka nakakulong lang yung mga alaga natin, so kailangan talaga feeds. Kasi kapos yun sa nutrients. No, kaya madre de agua, mga ganito, mais, madre de agua. Madre de agua, mataas sa protein, pwede natin ibigay sa mga alaga natin. Yan, sinabuyan natin doon banda kasi para makain din yung mga manok na nakatali. Kasi may mga nakatali tayong manok doon sa unahan. O, ayan o. O, napakadami nila. At ang paraan namin, hindi lamang sila umaasa dito sa binibigay natin pagkain. Kaya pwedeng pwede kahit mais lang. Dahil naka-free range sila, kumakain din sila ng mga insect, mga damo dyan sa labas. Malaking tipid yan pag may mga <clears throat> makakain pa silang iba. May mga kambing din tayo dito na nakawala na doon sa kanilang kulungan, oh. Oh, ano. <clears throat> Ang bilis maubos para tayo nagpakain ng tilapia. Pagkahulog pa lang, ang bilis nilang nauubos. Nakain agad nila. Ayan, oh. Umaga at hapon yan, ganyan ang ginagawa namin. Pinapakain natin sila umaga at hapon. Tapos habang pagkatapos kumain nila, lalabas naman yan sila. No, yan naman na ipapakita natin sa inyo. Ah, ngayon pala nakasarado yung net kasi magpapakain pala baboy. So mamaya pa to sila papakawalan naman. Kasi sa labas nito, bukod dyan sa mga manok natin, may mga baboy sa labas. So pagka nagpakain ka ng baboy, tulad nun, no, yung mga baboy dyan, aagawan nila yan pag nagpakain kami ng mga baboy. Oo. Ayan, oh.
So ayan, oh. Oh, ang dami na nila. Tapos minsan ang kambing nandito rin, pumapasok din dito. Yun lang yung ano yan. Tapos pag napakain ka mais, yan, nakikisalo rin. Actually, maganda yung yellow corn na binibigay natin kasi hindi lamang mga pabo, manok ang kumakain yan. Maging mga baboy, kambing, kumakain din yan. O, marami sila nakakain dito sa paligid. Uh, tapos ito pa, kapag may mga puno tayong ganyan, tulad nito aratiles, yung mga bunga niya, nangalaglag, kinakain nila yan. Pag nahinog, matamis yan. No, tsaka mga prutas-prutas na yan, mga niyog, yung mga kinakain ng mga daga, nangalaglag. O, kinakain din ng mga manok yan, yung may mga butas. Tapos yung mga prutas dito, meron din ditong kaimito. O, yung mga bunga ng kaimito, pag nangalaglag yan, kinakain din ng mga alaga natin yan, malaking tipid, no? So, yun, sa pag-uumpisa, ay kailangan lamang mag-umpisa tayo mga ilang alaga muna, no? Kasi uh, magastos din talaga pag nag-umpisa ka ng marami. Tapos hindi mo pa masabi, minsan pag tinamaan ng sakit ay nauubos yung alaga. So, ah, dito ang ginagawa natin, binibigyan natin ng Amoxil B kapag ka napapansin natin sinisipon ng mga alaga. So Amoxil B yung binibigay natin. Tapos may vitamins din kami binibigay, yung multi-B din na vitamins naman ang binibigay natin sa mga alaga. Oh, ayan, oh, kalat na sila. So sa ngayon, nakasara yung net. Ah, tulad na nabanggit natin kasi magpapakain pa mamaya ng baboy. So hindi sila po pwede dyan kasi aagawan nila yung baboy. Minsan baka makagat sila. No, kaya ang ginagawa namin, sinasarado muna ito. Pagkatapos kumain ng baboy, inaangat na naman to. So tsaka naman sila gumagala na dyan sa labas. Oh, marami pa silang galaan dyan, mga damuhan na yan. Dyan naman sila kakain ng iba pang mga pagkain na kailangan nila para sa ibang needs ng katawan nila. Yung mga insekto, mga damo. So dyan naman nila kukunin. Tapos dito sa labas, ayan, may mga tanim din kami dito na gabi. Gabing San Fernando, no? So ayan, oh, yung Kanaka tawag dito sa amin, or Singapore, no, tawag sa Mindoro. So ayan, kasi yan naman, kinukuha yan, chinachop, pinapakain naman sa baboy. So malaking tulong yan para sa mga alaga natin. So yun ang pinakamahalaga sa atin pag nag-umpisa, no, kung talagang mahab, mataas o malayo masyado yung ating mga plano, malayong nais nating marating, so magtanim tayo ng dagdag pakain sa alaga. No, mais, maganda yan, mais, Madre de Agua, Azola. So napakaganda na pakain ng mga alaga. Tapos kapag kambing naman, uh, Napier grass, magtanim tayo niyan. Bilang dagdag na damo, pakain sa mga alaga natin. Tingnan mo yung manok at kambing namin, oh, sweet na sweet na, oh. Ayan, yung mga kato ng kambing, oh, kinakain din ng manok natin yan, yung mga insekto. Kaya yung kambing namin dito, wala ng kato. Kasi may mga manok tayo tulad niyan, oh. <laughs> Close na close sila. Ay, yung kambing din, gustong gusto rin yung ganun, komportable siya na yung manok ay nasa kanyang likuran. So, ayan, no. Yung mga housing naman namin, mga simple-simple. Actually, ito, pinagtagpi-tagpi ito. No, lumang yero. Yung sobra-sobra dun sa pinagawa namin bahay. So, nilagay dito. Kaya yan, plain na yero yan. Tapos, ito naman, kawayan yung pinapalibot. No, tapos, yero na murahin lang yung ginagamit namin dyan. No, ganun din yung kabila. Ayan, mga murahing yero lamang yung ginagamit. Tapos, more on kawayan, yung mga kahoy, yung mga imbis na panggatong, ano, haligi. Naging haligi sa aming mga bahay ng alaga. Tapos may mga pugad yan sa loob. No, so ang itsura niyan, dito tayo, pakita ko sa inyo yung, ah, dito tayo sa bagong bahay na ginawa namin. Ang itsura ng bahay ng mga manok sa loob ay ganito lang, simple-simple lang. Ayan. Gan ganiri lamang, oh. Ayan, oh. May sampahan silang ganyan. Oh, tapos may mga paitlogan tayo dyan nakakalat. Tulad dito, oh, nangingitlog. Actually sa ngayon, kinukuha namin yung mga itlog madalas pag ulam. Oh, may mga itlog yan, oh. Limlima niya. Kasi minsan nasisira dahil ditong tag-ulan, no? Pagka nas, nagkasisiw man, ah, namamatay yung mga sisiw. Dahil dito sa tag-ulan yan, mga ah, itlogan ng mga alaga natin. Oo, nakalatag yan. Tapos meron din doon sa likod. Yan, nilagyan ng mga sako. So, ayan yung aming paraan. Tapos yung net naman, ito, nilagyan namin to ng hog wire. Hog wire yung gamit namin. Tapos nakanet tayo. Ayan, dinoblihan ng net para hindi makalabas yung manok. Kasi yung, yung hog wire, ang purpose niyan, yung mga kambing na nandito, hindi sila makalabas. Tapos minsan pag may mga baboy na nakawala, hindi rin makalabas. No, tapos yung mga manok, ito naman ang purpose, itong ito, net. Kasi yung hog wire, malaki ang mga mata. So kakasya yung manok, kaya kailangan may net din na ganito. So yan yung ginawa namin kasi halo-halo yung alaga natin dito, hindi lamang manok, kundi may mga kambing at baboy din tayo. No? So yan lamang yung technique. Tapos dito, ayan o, marami pang mga gabi sa labas. May mga tanim na gabi yan. Yan, gabi. Tapos doon sa baba nito, may mga napier grass. May tanim tayong Madre de Agua, marami. Saging. So yun yung mga tanim natin na dagdag pakain din sa mga alaga natin yon. Ayan o, gusto na nga nilang lumabas o. Alam mo, hinahanap na nila yung butas ng net. Kasi itong part na to, so net lang to kasi manok lang nandito. Tapos pag inangat natin yan, makakalabas yung manok. O, tapos may lambat pa yan na doble. Yan, hog wire, may net din yan hanggang doon sa dulo. Ayan, pero doon sa kabila, wala nang net, hog wire na lang yon. So kusa naman silang nakakabalik naman sila dito. O, so eh, yung dulong-dulo kasi minsan nandyan dyan lang naman din sila. So Malaking tulong yung ating nilagay dyan na hogwire at net para sa mga alaga. No? So itong lahat ng to naman, ginawa namin to dahan-dahan. No, actually dati manok namin iilan pa lang, wala pa itong mga lambat-lambat na ganito. Nung tumagal na medyo nakabenta-benta na, tsaka naman namin ini-improve, tsaka naman namin nilalagay ng mga ganyang lambat, no, para mailagay natin yung mga alaga natin. No, so ayan yung ating simpleng paraan din sa pag-aalaga ng mga manok, pabo, gansa, no, uh, kambing, baboy, at marami pang iba dito sa ating silong. Uh, ayun ang pinaka-teknik. Uh, uh, sasama rin natin yung ano, magtanim tayo. Pag nag-umpisa tayo, umpisa muna tayo ng ilang piraso. No, umpisa tayo ng ilang piraso na mga alaga. Halimbawa, itong ano nga namin, gansa, ngayon apat sila. No, dati isang pares yan. Medyo matagal dumami ang gansa. Tapos yung pabo, uh, pitong piraso yung dati. Uh, pitong babae, isang lalaki, kasama yung binigay ng pinsan ko. Tapos yung mga manok, meron kami mga lima, five to ten piraso ng mga inahin dati. O ngayon naman kita ninyo, sobrang dami na. At uh, nakakuha pa kami dyan ng mga pangulam namin. Itlog, no, karne, kung gusto mo mag uh, native chicken na tinola, may mga ganon. Kasi uh, dito may papaya din. Oh, may mga papaya dito. Madali lang kapag ganon. Pag may mga alaga tayo. So hindi na lamang nakapokus lang doon sa pangnegosyo, kundi pati sa sariling pangulam natin. Oh, may papaya doon, oh. Pati sa sariling pangulam natin, meron tayong makukuha kapag tayo may mga alaga. No, tiyaga-tiyaga lang talaga sa pag-aalaga ng mga hayop. So, yun. Bukod sa may pangulam, may pang pa. Meron pa tayong pangbenta sakali. Hello! Kamusta mane? Ah, yan ang pinakamaingay. Sila yung bantay dito. Silang apat ang nagbabantay. Pag gabi na, ah, tulog na ang lahat ng mga manok, pabo, sila naman, nandito pa yan, tumagadsa, gumagala lang yan dyan. No, tapos pag may tao lalapit, nag-iingay sila. Sila yung parang aso din dito sa loob. Yun yung advantage pag may gansa tayo. Kasi parang sila, sila yung nagbabantay. No, so, so ayan yung ating update mula dito sa bukid. At muli po sa inyong lahat, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. God bless you all po. Happy farming!